Pangatlo at panghuli, never be alone is promised. Sabi sa Mateo 28:20, turuan ninyo sila na ganapin ang lahat ng mga bagay na aking inutos sa inyo. At narito, ako ay kasama ninyo sa lahat ng mga araw hanggang sa katapusan ng kapanahunang ito. Siya nawa. Wow, napakaganda ng pangako ng Diyos. Bukod sa binigyan niya tayo ng authority, ay sasamahan niya pa tayo habang tayo ay gumagawa ng alagad at mga gawain para sa kaharian niya. Then, sabi sa Hebrews 13:5, keep your lives free from the love of money and be content with what you have because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. I'm sure napapansin nyo ito, madalas ko itong sinasabi sa mga taong nanampalataya na sa Panginoong Hesus na once na nanahan na sa kanila ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ay hindi na ito aalis sa kanya. Sabi ng isang commentator na si Adam Clarke, ay sa original na Greek translation ay merong 5 negatives dito sa Hebrews 13:5. Parang sinasabi na kung itatranslate mo ito talaga sa English, ay dapat ang ilalagay ay, I will never, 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 never leave you. Grabe, ganun ang emphasis na ito ng Diyos sa kanyang pangako sa iyo, kaibigan. Kaya nga, kaibigan, ito ang dahilan kung bakit hindi mo kailangan matakot, hindi mo kailangan mandaya, hindi mo kailangan magsinungaling o magtago ng katotohanan para lang magkapera. Bakit? Sabi ng Panginoong Hesus, I will never, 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 never leave you nor forsake you. Kaibigan, walang excuse para mag-compromise ka. Walang excuse para hindi mag-let go. Kasi hindi ka pababayaan ng Diyos. Palagi may pag-asa. Kaibigan, hindi ko alam kung ano ang pinagdadaanan mo. Kaya hindi ka makalaya, hindi ka magkaroon ng joy at peace. Hindi mo matupad ang layunin ng Diyos sa buhay mo. Pero kung babangon ka at magpapakatapang na lumakad kasama ang Diyos, ay dito mo mapapatunayan na hindi ka niya iniiwan at maraming ikaw ang lumalayo sa Kanya. Narealize ko na kaya paulit-ulit ang negatives dito sa Hebrews 13:5 sa salitang Griego ay para ito sa mga anak ng Diyos na nangangamba, natatakot, nagdududa, nasasaktan at nagdadalamhati. Pero sino ang Diyos? Ang tatlong persona, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. At parang ini-imagine ko na maaring nagtatanong ang isang tao, Lord, nasasaktan ako, natatakot ako, nangihina ako kasi maraming beses kong hindi nagawa ang kalooban mo sa buhay ko. Iiwan mo na ba ako? Alam mo, maaaring sabi ng Diyos Ama sa kanya, No, I will never leave you because I created you. Then sasagot ang Panginoong Hesus, No, I will never leave you. I died for you. Then sasagot ang Banal na Espiritu, No, I will never leave you. I dwell inside of you.
At habang binabasa ko itong katotohanan na ito, ako din sabi ko kay Lord, patawarin mo po ako kasi nagdududa ako sa iyo. Pero salamat dahil hinding-hindi mo ako pababayaan at iiwan. Kaibigan, maraming pangyayari sa buhay natin ang hindi natin makokontrol. Maaring ito ang pagkawala ng trabaho, pagkaroon ng karamdaman, pag-alis ng mga anak, paghiwalay nyo na mag-asawa, tapos bigla kang naging solo parent. Ang mga ito ay nakakatakot, pero sabi ng Diyos ay huwag ka matakot. Nung tatawid na sila Moses sa Promised Land, ay sinabi ng Diyos kay Moses na hindi siya makakasama. Kaya't nagbilin si Moses sa kanila, sabi niya, magpakatatag kayo at magpakatapang kasi sasamahan kayo ng Diyos. Matatalo nyo ang kinakatakutan ninyong mga mamamayan doon. Maaring hindi nyo ako makasama at dahil dito natatakot kayo. Pero huwag kayong mag-alala dahil sasamahan kayo ng Diyos. Sabi ng Diyos sa Deuteronomy 31:6, "Be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you." Kaibigan, paano ka nagre-respond sa mahirap na sitwasyon na pinagdadaanan mo ngayon? Nagdududa ka ba na baka hindi mo kasama ang Diyos? Kaibigan, tandaan mo na nakikita ka ng Diyos at nangako siyang hindi ka niya pababayaan. May isang pamilya na nasunugan ng bahay. Habang nag-aapoy ang kanilang bahay ay yung mga magulang ay nagmamadali, nagtakbuhan palabas. Kanya-kanya sila ng hila ng gamit at hawak sa kanilang mga anak. Kaya lang, yung isang maliit na bata ay bumitaw sa kanyang tatay. Tumakbo pabalik sa kanyang kwarto dahil nakalimutan niya yung kanyang teddy bear. Kaya lang nung bababa na siya sa hagdanan, hindi na siya makababa dahil lumaki na yung apoy. Kaya umakyat siya ulit sa kwarto niya at pumunta sa bintana at sumigaw, "Tay, tulungan mo ako." Then sabi ng tatay sa anak, "Tumalon ka na, sasaluhin kita." "Tay, natatakot ako tumalon, hindi kita makita, makapal ang usok." Then sabi ng tatay, "Huwag ka mag-alala anak. Basta tumalon ka lang at sumunod kasi nakikita kita kahit hindi mo ako nakikita." Kaibigan, minsan nagdadalawang isip tayo na sumunod sa Diyos sa pinapagawa niya sa atin. Kasi parang inisip natin hindi tayo nakikita ng Diyos at iniisip natin na wala siyang ginagawa. Kaibigan, meron siyang ginagawa at nakikita ka niya. Ikaw lang inaantay niya na tumalon at sumunod para maipakita niya sa iyo ang kaya niyang gawin sa buhay mo. Sabi sa Philippians 4:6, huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, ilapit sa Diyos ang lahat ng pangangailangan niyo sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. Kaibigan, nag-aalala ka ba sa future? Sa iyong career, marriage? Kaibigan, sa halip na magduda sa Diyos ay lumapit ka sa Kanya. Sabi sa talata ay manalangin ka na may pagpapasalamat. Bakit?
Bakit ka magpapasalamat? Dahil pagpapakita ito na nagtitiwala ka sa Diyos, na alam niya yung kanyang ginagawa at para ito sa iyong kabutihan. May isang kapatiran ang nagtestimony na sa edad na 29 ay tinawag siya ng Diyos na mag full-time sa ministry. Maraming tao ang hindi pumayag sa idea na yon kasi sabi nila ay hindi masusuportahan ang pangailangan niya. Pero buti na lang at ang kanyang mga magulang ay pumayag kahit na sila ay nag-alala kung paano niya magagampanan ang mga responsibilities niya. By God's grace ay natutunan niya ang contentment sa kanyang buhay at naranasan niya kung paano mag-provide ang Diyos sa lahat ng kanyang pangailangan. Kaya sabi niya, hindi hindi ako magsisisi na nagdesisyon ako na mag full-time sa ministry dahil kahit kailan ay hindi ako iniwan ng Diyos. Kaibigan, marahil sinasabi mo na kulang ang aking talent, edukasyon, skill. Paano ako susunod sa pinapagawa sa akin ng Diyos? Kaibigan, sinasabi ngayon ng Diyos sa iyo na I will be with you, hindi kita iiwan. Imagine mo ang isang 55 years old factory worker na na-lay off ng kumpanya dahil nagsara ito. Wala na siyang pag-asa na makapasok pa ng trabaho dahil sa edad niya. Pakiramdam din niya na matanda na siya para mag-aral ulit o mag-train ng bago. At iniisip niya na nag-iisa lang siya. Bukod sa walang trabaho, ang pensyon niya ay maaring maubos na din. Kaibigan, anong pwedeng gawin ng tao na ito kung hindi niya kilala ang Panginoong Hesus na handang sumama sa kanya? Saan manggagaling ang hope para sa taong ito? Gaano karami ang kagaya niya sa mundo? O kaya ang isang matanda na namatayan ng asawa, nag-iisa na lang sa buhay, malungkot siya sa malaking bahay na iyon. Ang kanyang mga anak may kanya-kanyang buhay at malayo na sa kanya. Now, ano kaya ang magiging kaibahan ng buhay niya kung kilala niya ang Panginoong Hesus na hindi nang iiwan at palaging kasama tayo? Ano magiging kaibahan ng buhay niya kung magkakaroon siya ng lumalagong relasyon sa Diyos? O kaya imagine mo ang isang taong may terminal na karamdaman. Malapit na siyang mamatay at takot na takot siya. Now, sino ang magsasabi sa kanya na kasama mo ang Panginoong Hesus? Hindi ka niya iiwan at pababayaan. Paano yung mga kabataan na na-depress dahil sa magulong tahanan? Mag-asawa na naghiwalay, negosyante na nalugi, isang magulang na hirap na hirap na sa kanyang anak dahil nagrebelde ito at lumayas sa bahay. Kaibigan, napakarami ng mga taong ganito sa paligid natin. Pero sino ang magsasabi sa kanila na mahal sila ng Diyos? Sino ang magpapakilala sa kanila sa Panginoong Hesus? Kaibigan, ikaw at ako ang inaasahan ng Panginoong Hesus na umabot sa kanila at gawin silang alagad. Sa isang probinsya ay nagkaroon ng revival. Sobrang dami ng tao ang pumunta. At nung uwian na, may isang babae ang nagpaiwan at kinausap ang preacher. Iyak siya ng iyak dahil gusto niya maging alagad din ng Panginoong Hesus. Kaya lang, Nagdududa siya dahil masyado na siyang maraming kasalanan at pakiramdam niya hindi na siya tatanggapin ng Panginoon. Alam mo, sabi ng preacher, "Iha, meron ka bang alam na verse sa Bible?" Meron po. For God so loved the world that He gave us His only forgotten Son. Na-shock yung preacher kasi namali ang banggit niya sa isip ng preacher. Sa halip na begotten, forgotten ang sinabi niya. Pagkakataon ko na ito para maibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan. Tapos sabi niya sa babae, "Do you know why God forgot His Son?" Opo, sabi ng babae, He forgot His Son so He could remember you. Wow! Grabe, totoo na nung pinako ang Panginoong Hesus, ay inako niya ang lahat nating mga kasalanan. At siya ay pansamantalang kinalimutan ng Diyos Ama. Kaibigan, the Lord Jesus was forsaken so that God might never, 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 never leave you or forsake you. Sabi din sa Romans 8:38-39, sapagkat natitiyak ko na walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinakita sa atin sa pamamagitan ni Kristo, Jesus na ating Panginoon. Maging kamatayan o buhay, mga anghel o anumang makapangyarihang espiritu, ang kasalukuyang panahon o ang hinaharap, ang mga kapangyarihan, ang mga nasa itaas o mga nasa ibaba, o kahit ano pang mga bagay sa buong mundo ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaibigan, the Lord Jesus was forsaken, Jesus was forgotten, so He could remember you. Simulan mo mamuhay ayon sa layunin ng Diyos sa iyo. Palaguin mo yung pagmamahal sa Diyos at sa pagmamahal sa kapwa. Sumali ka sa isang discipleship group upang magsimula ng pagsasanay para ikaw naman ay matuto ding gumawa ng alagad. Maaaring kinausap ka ng Diyos ngayon at gusto mo na ding tuparin ang purpose niya para sa iyong buhay. Kaibigan, manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng lahat ng iyong kasalanan sa krus. At pag ginawa mo ito ay patatawarin ka at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Bibigyan ka din niya ng authority na magpahayag ng kanyang salita at gumawa ng alagad. Kahit nasan ka ngayon, ay ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga, binubuksan ko na yung aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na tuparin ang layunin niyo sa buhay ko. Amen. Sa ating pagtatapos, ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Max Lucado, in our faith, we follow in someone's step. In our faith, we leave footprints to guide others. It's the principle of discipleship. Kaibigan, Kung gusto mo i-dedicate ang buhay mo sa Panginoong Hesus, ay kailangan mo mamuhay para tuparin ang layunin ng Diyos sa iyo na gumawa ng alagad. Kaya nga, ang tanong ay kaninong step ka sumusunod? Sino ang D-group leader mo? Ano naman ang footprint na iniiwan mo para sa iba? Sino ang dinidisciple mo para mas makilala nila ang Panginoong Hesus at masanay sila sa paggawa ng alagad? Kaibigan, ito ang discipleship. Ito ang purpose ng Diyos sa iyong buhay. Kaya live for God's purpose. At pag natupad mo ito, ay magkakaroon ka ng satisfaction, joy, peace sa buhay mo. God bless.